Dito kami sa kitchen. Donald's Kitchen. Donald Kitchen. Saan?
Ay, diri na lang po. Mas baba.
Ang ganda dito.
Ah, wala na kayo.
First time ba ako dito nakapunta? Dito na area. Oo.
Sa bayan na.
Saan sa bayan? Dito, ay malapit na dito sa bayan.
Ikaw lang, mag-isa.
Dito kami na banda nagkain na restaurant. Yung Nonad Kitchen.
E plus
Wow, too much.
<laughs> Chicken skin.
It's a lot for 700.
Ang Very, very, very hot. It's hot, so hot.
Sarap ng kain. Ano mga nila yung mata natin dito ba?
Ito din, oh. Super, super anghang. Siyempre. Masarap yung suka. Iyan. Ate.
Balik tayo next week. Pork ang order.
Ate, ang sarap.
Tito, try mo.
Hindi ayaw ko.
Ate, super sarap.
Ingay. Ano yan? No?
Itlog ito.
Crunchy. Ay!
Ay, matulog ka, mga ingay. Ayaw ko ba yung ganyan?
Sa loob.
May buntis yan, may buntis.
Sa loob man. Pag ganyan, may buntis yan. Sana ikaw.
Uy. Ano ako ginawang nanay?
Wala order. Delivery ko.
Wala lang.
Meron?
Chicken. Chicken. Ay.
Kanila.
Ito na live ba?
Hindi na ay.
Video.
Ha? Ano ito? Bisa ako mo 7 Up. Ano lang? Malaki?
Sprite.
Sprite. Tsaka tubig. Ano lang, dalawang Sprite. Ganito.
Wala malaki? Sprite? Oo, hindi lang baso. Hirap man siya ikutsara eh.
Diba yung ano nila, no? Compare mo sa iba na.
Ano to eh? Donald's Kitchen. First time lang ako dito nakapunta. Wala te. Dito lang yan. Ayaw ko na kasi mag-edit-edit eh.
May cup ka na ano? Disposable, sir. Tapos siguro luto siya pa.
Lamig. Ayaw mo te, yung hindi lamig. Gusto mo hindi lamig? Ha?
Pinakain ko sa lomi.
Thank you.
Thank you po. Siya pa ano, siya pa luto, siya pa wito.
Walang bibili. Ay, ano na lang? Ako. Ang burger ba?
Ganyan naman, ano.
Nalilipad ng kanin.
Ay, mas maganda dito magkain tayo marami.
Ang dami, no?
Skin yarn.
Ang dami ng ano, yung 3BD. 3BD na yan? As in.
Good for six person.
Ang 3BD ng Lomi, good for six person na.
Tita, tita coffee. Ubo ni Tita Lynn. Hindi sa ano, no? Tita, nagkaon tayo dito sa ano, sa restaurant ni
Wala na, no? Wala na, no? Wala na?
Ay, mayroon. Ay, maraming tao.
Oh my goodness, burger na. Sarap ng alvin.
Maraming tao doon.
Ayan.
Hindi, tita.
Doon sa gilid.
Ano sabi sa kanya?
Hmm?
Sa akin.
Sige. Oh, grabe kumakain.
Tita, ayoko mag ano.
Birthday mo yun.
Kaya nga.
Birthday niya?
Sige.
Birthday mo, te?
Iba sa ako kay.
Give me a
Celebrate life.
Ako lang kaya.
Give me a hug.
Wag. Tama na. Yan. Tama na. Okay, thank you, tita.
Kaon pa ulit, tita.
Sabaw.
Sarap po yung ano mo to.
Yun naman talaga ang
Lomi.
Tissue, please. Ano man tana ang bago?
Okay lang.
Ah, hindi ah. Shit.
Gusto ko ipakita yan. Uy.
Sige na lang, tita, be. Look at that. Oh my God.
Gusto ko ipakita yung sa taas. Yung pangalan.
Masyadong maanghang.
Amo sila sa Pinas, tag ano na ni.
Naanghangan na ako doon.
Feel ko if mag-order ko sa chicken skin sa Hibura, mas gamay, maliliit lang.
Ay, ito. Ito lang sabi.
Kain pa kayo?
Gamay lang.
Mabilis ba? Sabaw?
Ilang yan?
Ayun. Nililipad.
Hindi mo na. Grabe mo, mga six talaga to. Hindi kaya ito ng dalawang tao.
Dapat may lemon yan. Sarap yan. Hindi ang champion ba?
Masarap sana ano, no? Ah, atay?
No?
No? Namiss ko atay.
Tama, no? Sarap yan.
Wala kasi dyan sa ano lagi.
Di ba kumakain ka nito?
May
Ikaw, kain.
Alis ka lang eh. Diba?
May kung ano lang.
Masarap siya.
Lagyan mo na ng ano, para hindi lipad.
Ano, meron pa, oh.
Okay lang, tita.
Ate Lynn,
Tama na. Kumain ako ng kanin.
Kumakain ako kanina eh.
Tagal ka naman.
Hello!
Ibigay mo daw sa atin.
Saan?
Uy, tita, hindi mo nagkakaon.
Ah, ano? Hindi.
The last time we fed him, ginabalik wala niya.
Ay, ito.
Saan?
Pusa.
Bigyan mo daw, te. Kunti lang, te.
Kumain.
Gutom siya?
Magtak sa imong cholesterol level ba?
Hindi nga.
Hindi lang, hindi ko may kay. Yung feeling ko siya.
Pag-uwi.
Malapit naman yan. Dito kayo dadaan eh. No?
Highway.
Dito, oh, di ba?
Highway.
Dito? Highway ba yan?
Dito pwede rin.
Ah, parang ano siya. Mga tao.
Yung taong bahay natin.
The cholesterol is so
Bakla, alas ano pa yun? Alas 2 pa yung uwi.
She went to Tito Lito's birthday.
Kain ka, oh. Kawawa ko. Ano yan? Eh,
School.
School na?
For boys, apa yan?
Ah, parang public? Hindi maghalo yung babae lalaki? Dito?
Babae doon.
Magkano lahat to? Hindi, magkano sa pala? Mamaya to.
Ano sa school?
Parang abandoned na din.
For boys.
Ito pala yung sinasabi nilang school sa Hora.
Meron din doon. Yan, school din yan.
Pag-promise ko lalaki.
Sa atin, school din yun.
Oh, school no.
For boys.
Notre Dame.
Notre Dame for boys. Budlay eh. Ano ka ready naman? Ready mo na nga. May mga, ano naman?
Halimbawa, pag may magbayad, may magaluto ka.
Damo na tao.
Bar.
Tani dito Exhibition.
May bar diri malapit. Cloud 8. Baisan. Inang ara sa ano subong ng Southwestern dati, ano kali na iya na Cloud 8.
Nabukas na sila, di ba?
Ah, grabe tao eh.
Nakato ka?
One time nagkadto kami nila Rose, si Jen. Grabe, puno. Nabungol man ko sa loob. Uy, labas. Sabi ko, malabas na to kay bungol man ko diri.
Naman ko sa ilang tao.
Kasi, di ba parang kulob? Kasi maliit lang tapos puno ng tao tapos yung ano ng. Grabe, kadamo butok eh. Hindi ka na ma-enjoy kay gutok man.
Mm.
Hindi mo na makita itong nag-ano dito, gasayaw mga ano nila dito kay damo tao.
Tapos ang Thank you so much.
Salamat sa grasya. Three times na grasya na babalik sa'yo.
20 times.
20 times, hindi lang. More than times. Busog-busog na talaga ako sa dalawa.
Okay lang yung kain.
Iuli na ito nito.
Masarap.
Hindi, ilagay mo sa ano? Pa-take away mo.
Papatay kay galing yung Ibigyan mo kita.
Sayo.
Kain ka ganyan, no?
I feel like I'm in Davao. <laughs> Oh my God.
Oh!
<laughs> Lingon.
From Davao.
Wala lang kay
Ang palagi sa laba na buhay Pilipinas. Dito kasi bahay lang siya. No? Iba yung Pilipinas, no?
Kay gusto ko ma-experience ang Davao.
Sabo.
Gusto
Ano kaya? Napakostero kasi, no?
Subong lang man na ita.
<laughs>
Dami naman
Ang acid naman sa suka. Ay, wala. Guys, tapos na kami kumain. Thank you sa nag-sponsor.
Tapos na kami. Thank you sa nag-sponsor.
Thank you so much. For Ate Lynn, thank you for your sponsor.
Separate mo yan.
Nabusog na kami. Mas, too much busog.
Tita, last na natin.
Oh, too much busog.
Tapos ito, oh, ito. Laki ko.
Guys, thank you guys. Thank you so much sa pagpanood ng aking videos. Tapos na kami. Salamat. Salamat sa inyo. Uwi na kami.
Pauwi na kami, time check.
Guys, pagod-pagod ang tiyan, guys. Bugat. Uy, dan ang dalawa.
Time check.
Time check na. Time check.
Time check. Time check, 1 a.m. na guys.
1 a.m. na. Ayun na yung si Ate, si Edeline, si Ate Edna.
Sino si Edna?
Ate Ginaline.
Kakakain lang namin.
Balik tayo dyan, Ting. <laughs> Ganda na tayo, oh.
Hi guys.
Guys, busog parang hindi ako makalakad. Busog-busog ko. Kaya magsalita ka kasi. Kasi nakakatawa pag magsalita ka ba.
Ah. Tuon mo.
Mapit ako sa inyo balay. <laughs> Karon lang kumauli.
Karon ka lang mauli kay magtipat ha. Abi mo damong ginkaon naton.
<laughs> Ed, hindi ko kalakad. <laughs> Busog pa ako sa tiyak. Oo, napuno ka tubig.
Damo kami ginkaon guys.
Damo kami ginhigop nga lumi.
Lumi kag ano, cholesterol.
Ate, salamat eh. Hindi ko makalakad sa busog. <laughs> Yung
Eh, sayang.
si Mother Ed. Ang ganda ng buhok ni Mother Ed, oh.
Uy, hindi pa yan ano ah.
Uy, ang ganda ng Mother Ed, oh.
Pares ba yan? Ay, nice.
Oh, di ba? Oh.
Ha, ha, ha.
Ano?
Wala man! Weh, wala, oo. Oh,
Tita, ano man tana akong lips?
ganda.
Kissable lips gid ah.
Kaysa po lips.
Ata guys.
Yeah.
Hapit na kami sa balay. Hi guys.
Again. <laughs>
<laughs> Naka po kami sa balay. Daw, <clears throat> tun nga ano, ginlakad tita no.
Do, dali lang na. Pagpapunta layo.
Nami na ang ano tita panahon.
Mm-mm.
Nami na maglagaw-lagaw.
Gani. Maglakad mo.
Mm-mm.
Never just the magic. Kaya sarado talaga.
Maano na kami guys, mag tea time.
Para halimbawa, ano, mag-alika.
Hi! Ang nawong sang ano, sang busog-busog. Yeah. Puti-puti ko gid ah.
Hala, may pakabot si daddy mo?
Wala pa. Naglak na. Kita nga kaputi sa imo.
Wag lang, hayaan mo lang. Ako lang man ang gumagamit niyan. <laughs>
Ako gid oh.
Pada Koreana kami.
Gamiton mo ni pag nasa Pinas ka.